Feeling mo may karelasyon ka, pero hindi mo alam kung kayo ba talaga? Eto, makinig ka. Kung alam mong talo ka, huwag ka nang mag-aksaya, huwag ka nang mag-effort. Kasi sayang lang yung oras at panahon na igugugol mo sa kanya. Yung tipong nag-assume ka, pero alam mo sa sarili mo na wala kang halaga para sa kanya. Kung alam mong hindi mo kaya ipanalo yung laban at relasyon nyo, itigil mo. Dahil nagsasayang ka lang ng oras at panahon sa walang kwentang tao. Hindi ka sardinas para ipagsiksikan mo ang sarili mo sa kanya. Hindi ka giniling na karne para durugin mo ang puso mo para sa walang kwentang tao. At higit sa lahat, hindi ka linta na dikit ng dikit sa taong mahal mo pero wala namang paki sa'yo. Hindi mo siya kayang hiwalayan dahil hindi mo kaya, pero hindi mo rin kayang mananatili sa kanya dahil hindi mo nararamdaman ang pagmamahal na dapat ay ibinibigay niya. Eto, ipapaintindi ko sa'yo. Pumasok tayo sa isang relasyon para magmahal at mahalin. Pumasok tayo sa isang relasyon para maging masaya. Hindi tayo pumasok sa isang relasyon para masaktan at magdusa.
Semoga untuk dirimu.